Rita Daniela nagsampa ng kaso laban sa aktor na si Archie Alemania. Pinirmahan at pinanumpaan ni Rita ang kanyang reklamo sa Office of the City Prosecutor sa Bacoor, Cavite nitong Miyerkules. Sa annex ng kanyang warrant affidavit, ipinakita ni Rita ang screenshot ng text message ni Archie matapos niyang makatakas sa di umano'y kahalayang ginawa sa kanya ng aktor. Nagsimula nga niya pambabasto sa kanya ni Archie sa Thanksgiving party na inorganisa ng co-star nilang si Bea sa bahay ng huli sa Quezon City. Pasado alas dose ng hating gabi nang dumating si Rita sa party at umuwi rin siya bandang alas dos ng umaga. May mga hindi magandang salita na nabitiwan si Archie para kay Rita sa party, pero pumayag daw si Rita na sumabay kay Archie pauwi nang pilitin umano siya nitong i-cancel na ang Grab hailing service na dapat sana'y sasakyan ng actress. Di umano nasa daan pa lang sila sakay ng S U V ni Archie ay may senyales na ng intensyon nitong bastusin si Rita. Salaysay ni Rita, hinimas umano ni Archie ang leeg at balikat niya habang nasa sasakyan. Pinaalis daw ni Rita ang kamay ni Archie at nagsabing, "Kuya, wag ganyan, kuya kita eh." Nang makarating daw sila sa tapat ng bahay ni Rita, noong una ay nagsabi raw si Archie na gusto siya nitong halikan pero mariin umanong tumanggi si Rita. Tinakot pa raw ni Rita si Archie na kilala ng actress ang asawa ng aktor pero hindi umano natinag si Archie. Sapilitang umanong hinalikan ni Archie si Rita sa labi ng ilang beses kahit na pumalag daw ang actress. Ayon pa kay Rita, dalawang beses siyang pinigilan ni Archie na makaalis ng sasakyan sa kabila ng pagpupumiglas at pagsigaw niyang tigilan na ng aktor ang pang-aabuso sa kanya. Sa isang punto ay hinaltak umano ni Archie si Rita, mahigpit na niyakap at hinawakan ang dibdib. Malisyoso din umanong bumulong si Archie na pabuking naman, sige na. Napaiyak daw si Rita pero buong lakas muling nagpumiglas ang actress at tuluyang nakawala sa mahigpit na pagkakayakap ng aktor. Hindi raw akalain ni Rita na magagawa sa kanya iyon ni Archie na itinuturing niyang parang nakatatandang kapatid. Naniniwala si Rita na may sapat na basihan para makasuhan si Archie. Makalipas ang ilang oras matapos ang insidente, eksaktong alauna ng hapon na mag-text ulit si Archie kay Rita. Sabi sa text message ni Archie, "Sorry kagabi, lasing na ang kuya mo." Ani ni Rita, bilang artista, mahirap para sa kanya ang maghain ng reklamo. Pero kailangan daw niyang gawin yon because she felt so disrespected and violated. Hanggang sa ngayon naman ay wala pang sagot ang kabilang panig tungkol dito. Para sa susunod na mga chika, huwag kalimutang mag-subscribe. Hanggang sa muli.